Na naman ulit mga gawiks, nakalambitin yung isang paniki. Ayan. Ilapitan na natin dito. Kanina binidyoan rin natin yan. So ayan siya mga gawiks. Silip lang tayo dito. So ayan, gumagalaw-galaw. Ayan siya, nakalambitin. May nakita tayo doon kanina mga gawiks, no. Dala-dala niya yung isang pirasong bayabas, nangatngat niya, lumilipad siya. At ngayon naman, ayan. So hindi niya yan makuha-kuha kasi may plastic. Nakalambitin. Ayan mga gawiks. Hindi niya makuha-kuha kasi nasa loob siya ng plastic yung hinog na bayabas, no. Ayan, nakalambitin siya. Ningangat-ngat niya yan mga gawiks kahit may plastic kasi nabubutas nila yung plastic eh. Ayan, kain ng kain. <laughs> Kain siya ng kain mga gawiks, oh. Kitang-kita natin dito. Ayan, di tayo napansin kasi mukhang nakatalikod sa atin. So mamaya mga gawiks, pag lumipad yan, silipin natin yung bayabas na yan kung nabawasan <laughs> ng ngatngat na. So ayan siya, oh. Ayan, oh. Kain ng kain sa bayabas. Mukhang gutom na gutom. Umiikot-ikot yung bayabas mga gawiks kasi nakalambitin siya. So ayan, ayan siya, ayan. So ayan siya mga gawiks. Ayan. Ningangat-ngat niya yung bayabas. Nalaglag na yan kasi. Pero nasa loob ng plastic. Kaya hindi niya madala-dala sa kung saan niya dalhin. Kanina may nakita tayo. Lumipad yung isang paniki galing sa isang puno ng bayabas sa kabila. May dala-dalang isang bunga. Pero hindi kalakihan. Katamtaman lang. Kayang-kaya niya dalhin.
So ayan, kain pa more. Kain pa. Sige, hindi mo kayang ubusin yan. Sa'yo yan, buong buo. <laughs> Yan. Kumain ka ng kumain, magpakabusog ka. Ayan, ngat-ngatin mo pa ng gusto yan. Iyong-iyo na yan, nalaglag na yan, hinog na yan. So yan na nga mga gawiks, mukhang ayaw tantanan, kanina pa. So nakahalos 4 na minuto na tayong nandito, no. Mukhang hindi tayo naririnig. <laughs> Mukhang bingi yata tong paniki na to. Hindi pa umaalis, nandito na nga tayo sa malapit eh. So tatlong hakbang, ay dalawang hakbang lang eh, ang pagitan. Ayan siya oh. Ayan. So kain ng kain oh. Oh. Ngat-ngat ng ngat-ngat eh oh. Yeah. Kain pa more. Sige, magpakabusog ka dyan. Ayan. Nguya ng nguya oh, kagat ng kagat oh. Ayan oh. Oh, oh, oh. Mukhang nakagat ng malaki. <laughs> Ayun, nakangat-ngat ng malaki. Mukhang hindi titigilan mga gawiks hanggang mabusog tong paniki na to. Ayan pa siya oh. Ayan oh. Wala. Hindi tayo dito nakita kasi nakaupo tayo, nakatago tayo dito. Ayan, mukhang nangawit na, nangawit na. Ah, nangawit <laughs> tayo sa kahawak ng cellphone. Ayan. So nakaharap sa atin, di tayo. Ayan, nakaharap sa atin yan pero nakabitin. Ayan oh. Kain ng kain oh. Ala. Ayun oh, kain ng kain oh. Kain pa more. Sige. Puntahan natin yan mamaya. Tatayo tayo mga gawiks kung lilipad yan.
Ala, mukhang tumingin sa atin mga gawiks. Ayan siya oh. Lilipad yan, lilipad yan pagka nakatayo na nga tayo eh. Busy sa kakain. Lapitan natin. Subukan natin lapitan. Dito tayo. Lapitan natin, nakatingin sa atin. Lilipad yan, lilipad. Nakatingin sa atin. Ayan, nakatingin. <laughs> Pero di pa umalis. Ayan oh. Masama ang tingin sa atin mga gawiks. Mukhang galit sa atin. Ayan. Ayan siya oh. Oh. Kitang kita oh. Ayan. Ayaw pang umalis oh. Malapit na nga <laughs> tayo eh. Lapitan pa natin para umalis. Ayan. Ayan na, ayan na. Ayan na. Ayan na. Lapit pa tayo, lapit. Ayan siya oh. Ayaw niyang gumalaw. Mukhang nagtatago siya. Kitang-kita naman. Ayan oh. Ayaw talaga umalis mga gawiks. Ayun oh. Oh, lumipad na. Ayun na. Ayun na, ayun na. Punta natin tong kinakain niya. Ah, mukhang hindi pa niya gaanong nangatngat mga gawiks. Matibay, matibay yung pagkasabit. Kaya binalik-balikan niya kasi mukhang nanggigigil siya mga gawiks oh. Hindi plastic <laughs> yung nakabalot, parang net. Ayun na, bumalik na sa atin. Ayun. <laughs> Alis tayo dito. Binalikan ulit. <laughs> Woo! Mamaya ulit mga gawiks. Ayun mga gawiks, isang masayang morning sa lahat no. Tayo ay nandito sa isang puno ng bayabas nga natin no. Kung saan ang mga bunga, ayan, marami ng mga nahinog. At mayroon nga tayong napansin dito mga gawiks no, na nanilaw na at hindi natin napitas. Kaya iba ang nagpitas, iba ang kumain. Ito mga gawiks, masilip natin no, kahit nakabalot ng plastic. Ningat-ngat ang plastic mga gawiks. Ayan.
So nakabalot ito ng plastic pero tinira pa rin. Ayan, bumaon at ningat-ngat yung plastic mga gawiks. Ayan ang plastic at nabawasan na <laughs> yung ating hinog na bayabas, no. Tinira ng paniki. Grabe oh. Kasi mga ilang araw na to na aking napapansin sa gabi mga gawiks ay maraming lumilipad dito na mga paniki, no. So yung ating mga bunga nga ng mga bayabas dito ay marami na tayong na mga napitas dito. So ngayon yan ay ating alisin. At itong isa naman ay sakto pa to. Yan. Yan, yung tamang-tamang pitas ito mga gawiks, no. Kulay berde pa, malutong kapag kinagat mo. Yan, pero ito wala na. Wala na tong silbi dahil natira na to ng paniki. Kaya ang gagawin natin, pitasin na natin tong isa para yan ay makain na. So yan. Wow, ang hinog na bayabas, naunahan tayo. Naunahan tayo sa pagpitas. So ito mga gawiks, ayan. So marami pa to sa baba. Ayan pa sa baba mga gawiks. So yan, marami. Yun oh. So marami tayong aabangan na pipitasin. Dito, naglaylayan na dito mga gawiks. Ayan. Laylayan na. So ayan yung ating pitasin nga na isa, no, dahil ang isang kasama niyan ay natira na ng paniki sa gabi. Wow mga gawiks, ito ang ating kapaki-pakinabang ngayon, no. Sa hapon na ito tayo ay may pipitasin na bunga ng bayabas sapagkat ito ay pwedeng pwede na. Sayang kasi mga gawiks kapag hindi na siya ganito ang kulay, kung magiging dilaw-dilaw ay hindi na magandang kainin. So mas okay at maganda kapag ganito, no. So ito ay naka-plastic mga gawiks, no. Tanggalin natin yung balot ng plastic. Ito ay protection para sa siyempre sa kagat ng hayop, hindi masira ang loob. So ito na ngayon, natanggal natin yung buhol mga gawiks, no, at alisin na natin yung balot na plastic. Ayan. So nakadikit siya. So ayan, uy, ang daming langgam sa loob mga gawiks, no. Kitang kita natin, ang daming langgam sa loob, no. Hugasan lang to, ang katapat nito ay hugas, no. Wow. Harvest, harvest tayo. Ayan. Bayabas pa more. Ayan, hugasan lang to mga gawiks, no. Yan ay dahil sa ang may gawa niyan ay ito nga, mga langgam na itim, no. Ayan.
So wow. Yun mga gawiks, ang dalawang pirasong bayabas na ating napitas, no. Ayan, dagdagan natin ng isa. Mayroon tayong nakita dito na malaki, mas malaki pa dyan sa dalawa na yan mga gawiks, no. Yan. So mayroon pa dito na mas malaki pa dyan. At siyempre, tuloy-tuloy ang pagbubunga niyan mga gawiks. Mayroon pa ditong bagong bunga, ayan, no. Ayan pa, dalawa. So ayan, dalawa na yan mga gawiks. Dito yan, sasanga na to sa ating pipitasin na isang malaking malaki, ayan. Wow, malaking malaki to mga gawiks. Tanggalin natin ulit yung buhol, no. Ayan, yung buhol ng kanyang plastic, no. Ayan. Yan, ang maganda, malaki.